Komportable noon si Quentin Grimes nung siya'y nasa Dallas Mavericks pa. Pero pagkatapos na mag-trade ang Dallas kay Anthony Davis kasama si Max Christie, kaagad siyang lumapit sa management ng Dallas Mavericks at nag-request ng trade. Ito ho'y nagsasalungat sa mga balitang lumalabas na siya yung itrenade ng Dallas Mavericks. Ang malaking katotohanan dito, siya mismo ang may gusto na i-trade siya. Mayroon kasing parehong trabaho itong sina Quentin Grimes and Max Christie. Kaya para sa kanya ay siguradong matatabunan siya, masasapawan siya. Noong dumating naman siya sa Sixers ay kaagad na nagpasiklab, nagpasikat kaagad itong si Quentin Grimes. Siya ay nag-a-average lang naman ng twenty-two points per game sa kanyang shooting percentage na forty-seven percent sa field. Sa loob lamang po yan ng twenty-eight games sa Sixers. Sa ngayon siya ay free agent, pero batay lamang sa kanyang performance, ngayon sa free agency ay humihingi itong si Quentin Grimes ng twenty-five million per year na kontrata sa Sixers. Ayon naman sa Sixers, sila ay desididong bigyan at mapanatili kaagad itong si Quentin Grimes sa kanila. Pero mapahanggang sa ngayon ay wala pang ibinibigay na offer ang Philadelphia seventy-sixers sa kanya. Marami din naman kasi ang nagsasabi, pati yung ilang mga eksperto, na naging ganyan lang yung numerong na ibibigay ni Quentin Grimes sapagkat marami ang injured sa mga panahong iyon sa Sixers. Kaya sa madaling salita, nakapagpuntos lamang siya ng ganyang kalaki sa kadahilanang wala siyang kahati sa opensa. Kung meron man ay majority siya mismo yung nangunguna sa kanila. Kaya ipagpalagay natin kung sakaling babalik na sina Paul George and Joel Embiid ay paniguradong bababa ang kanyang numerong maibibigay. Ngayon, mahirap ito para sa Sixers sapagkat nasa kanila ang huling desisyon. Bilang trabaho ni Quentin Grimes, naibigay niya ang disenteng numerong ito at ngayon mayroon siyang karapatan na humingi ng malaking kontrata sa Sixers. Sa ibang mga balita naman, dismayado ang head coach ng Bosnia and Herzegovina sa kay Jusuf Nurkic at sinabi kaagad ng kanilang head coach doon na itong si Nurkic daw ay out of shape at maski man sa pagtakbo ay nahihirapan. Nahihirapan sila ngayon at sana nga raw ay makita ng kanyang mga manlalaro kung saan talaga nagsisimula ang problema. Bilang isang coach, hindi ka takot na punain ang mga manlalaro mo, especially kung ito pa yung nagiging dahilan kung bakit kayo'y natatalo. Sa ibang balita naman, mayroon sanang pagkakataon itong Los Angeles Lakers na isama sina Gabe Vincent and Vanderbilt sa mga trade Pero sila'y nag-aalangan. Kung pag-uusapan lang yung uh, performance, maraming mga Lakers fans ang gusto nang mapalitan si Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers. Mas deserve daw ng Los Angeles Lakers na magkaroon ng upgrade na manlalaro o shooting guard kaysa naman na mag-stick sila kay Gabe Vincent. Pero syempre sa huli ay wala namang magagawa ang mga fans ng Lakers kung saan ang front office mismo nila ang gumagawa ng desisyon patungkol dyan. Siguro para sa Lakers ay meron silang nakikitang special pa kay Gabe Vincent at kaya mapahanggang sa ngayon ay hindi pa nila ito binibitawan.